Hello po, good evening. Ayan, ako po ay nagugutom kaya gawa po tayo ng pizza. Home pizza lang po. At ito po ay nilagyan ko ng mayonnaise at uh, banana ketchup. So, hinahalo ko lang to siya para ilagay ko sa, mm, sa dito sa ating dough. At ito po ang aking Easy Melt cheese shredded. At ito pong ilalagay natin kasi yan lang po ang meron. So, ayan, samahan niyo ako. So, ito, ihalo ko lang siya ng maayos. Lagay po natin sa dito. Depende sa inyo kung anong gusto mong ilagay dyan. Masarap, nasarapan kasi ako nito eh. Yung unang lagay ko. Mm. Ubos ko na lang din to kasi masisira lang din siya kung kailangan iubos. Hmm. Nagugutom kasi ako, ayaw ko nang kumain ng ano heavy kasi gabi. Ayan. So ayan, lagyan po natin siya ng shredded, shredded. Lagyan natin. Shredded, shredded. Shredded cheese. At lagyan natin ng kamatis. Marami tayong ilalagay. Ito naman ay ham.
Masarap ang ano, maliliit nga lang tong dough. Sa next ay ang bibilhin ko yung malalaki. Pero tingnan natin kasi busy na ako eh. Hindi na ako makagawa ng dough. Ayan. Tatlo po ito, tatlo. Ubusin ko na to kasi masarap merienda. At ang sunod ay meron akong bell pepper na ano, red. Kaso sabi ko green na lang ang gamitin ko para at least makulay. Diba? May kulay siya. Ayan, punong-puno. Ayan, punong-puno siya. Tapos, lagyan pa ulit natin ng uh, cheese ulit sa taas. Uy. Melted cheese to. Melted cheese. Tsaka doon pa sa kabila. Ayan. Ayan siya. Nagkalat yung cheese. <laughs> Ano, natapon eh. Ayan. So, ayan. Hugas muna ako ng kamay. Nagkalat yung cheese. Ayan, di ba? Tsaka andyan na siya, oh. Kaso, dalawa lang ang ano dito kasya. So, isalang na natin siya sa maliit na oven. So, ayan. Salang natin dyan sa maliit na oven. At antayin natin maluto. Nag-i-start na siya na naaamoy ko na. Ayan. So, hindi pa gaano. Nagugutom na talaga ako, promise. Pang merienda ko ito. <laughs> Snacks ko ngayong gabi. Ayan.
So, yan. Ano pa, maya-maya pa. Makakain na din kita. <laughs> Ayan, luto na. Luto na siya, diba? Di man natunaw. Di man siya gaanong nagmelted. Sarap to. Merienda. Tapusin ko lang. Para ano. Ayun na. Wow, sarap. Ayan na. Ang pizza natin. Ayan siya. Sarap. Ayan na siya. So, ayan. Meron pa akong isa kasi tatlo. Lutuin po ulit natin. Ayan. So, ayan na po ang ating ano. Ayan, gawa kong home pizza. Ay, sarap. Sarap-sarap naman. Okay. Yes, yes, yes. Mm. Sarap niya. Ang sarap niya. Oh. Ah. Mm. Ayun, salamat po sa inyong lahat dyan. Kain tayo. Init. Mm. Hmm? Kain. <laughs> Mm. Crunchy. Sarap. Thank you so much po sa pag-attend nyo ng premiere ko tonight. This is Lory Tornea Vlog. <laughs> Nagutom. Gumawa ng homemade pizza. Hmm? Kain tayo. Mm. Sarap. Kapal, oh. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.